Uh, mayong buntag sa tanan yung mga mahiligon sa lotto, tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, welcome back sa pagbablog, no, itong number games with a thousand thrills. So before nagba-vlogging ako, pero medyo gusto kong ma-improve yung yung pag-share ko sa mga tao. So ito na meron akong mga bagong ideya <clears throat> na ma-share sa inyo. Eh, hindi ko naman sasabihin na uh, ano natin, no, uh, pustaan nyo, pustaan niyo tanan number. Eh, yun lang, pili lang tayo, pili lang, no. Andyan na yan yung number, one hundred percent yan. Marami, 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 uh, marami talaga yan, pero piliin niyo lang, no. Pag meron kayong mga number nga galing sa ibang sharer, okay lang yun. I-ano niyo dyan, itapat niyo dyan. Makikita niyo na meron merong parehas, so try nyo, baka manalo na tayo dito. Uh, but I will give you one hundred percent assurance uh, sa pair, no, and pair guide, and that is one hundred percent uh, assurance yan sa inyo, no? one hundred percent yan. Uh, kada draw yan, kada draw, per draw. Iba rin yung ano, yung all draw. Meron tayong pang all draw, meron tayong per draw. So on the spot, on the spot na pair guide, no? So at least hindi tayo mahirapan sa pag uh, bit sa ating kuan, no, mga uh, number na gusto nating pustaan. Uh, yung mga galing sa ibang source nyo, pwede naman, pwede naman tayong mag mag ano dito. Sa akin, kahit sinong mga idol nyo, eh, iti, ma, ano, maganda yung number nila, i-try nyo lang pag ano, try nyo lang sa number ko kung kung pwede ba. Observe lang muna tayo kasi first first day ngayon sa April, eh, ito rin yung uh, Uh, first day ko na pagbabalik kasi nag nag-vlogging ako before, eh, ini, ini, inihinto ko kasi alam nyo naman meron akong mga friends na mga ano, mga V I Ps. So ito i, i ano ko na lang, i ano, eh, gawa ako ng lain na ano, uh, ibang ibang ano ba, ibang page para uh, uh, doon tayo mag-focus, no? So yung mga mahilig sa uh, number games, no? Lalo na sa Swertres three D. <clears throat> Ay, eh, sa akin dito, uh, marami lang talaga yung number. Pero pili, pilian lang natin, ha, pili lang tayo. Hindi, hindi ko naman sinabi na isa lang, dalawa. Kasi yung iba nga mga serye diha, marami ring number yan eh. Meron na, merong mag ano, merong maintain maintain diyan, okay lang yun. I, i ano yun, tapat niyo diyan. Hanapin niyo kung pwede ba ngayon na araw, pwede ba bukas. Depende na sa inyo yan. Eh, silip-silip naman kayo dito sa ano, para ano, updated tayo. Mag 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 subscribe or, or dito sa Facebook page natin mag ano, mag mag ang tawag diyan, uh, uh, follow, no? And then follow, like, i-share nyo naman para marami din ang ano, makakaalam. Uh, mga mga kabits, no? Maraming mga kabit, mga kabit na ano. Eh, yung gagawin ko ngayon, yung tawag natin dito, yung yung iba mga idol-idol, yung mga ano yan, mga boss, mga boss, mga ano bang tawag yan dito sa atin, kabit, mga kabit. Oh, yan, babae tsaka lalaki, mga kabit. Ah, dito tayo, bits ba, bitor ba, mga bitor, bitors, um, mga naya ba, taya natin. So tawag natin dito kabit. Oh, mga kabit, uh, mga, uh, marami tayo kabits. Oh, ta kita nyo tong eight zero five dito. Ito, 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 eight zero five yan. Yan, panalo ko yan, no? Nanalo ko dyan, nanalo ko dyan, nanalo ko dito. Mar- marami yan, no? Hindi ko lang ano. Pero dito, pag, pag manalo ko, hindi lang ako mag-post-post. Siguro, bihira lang. Pero, Pero may time rin na mag-post ako. Kasi hindi naman tayo araw-araw manalo. <laughs> Grabe naman, oh, kada adlaw ta mo do, grabe ni ka. Kuan na kay ka kanang super na ka, super. Ako nga andre Mister Ray. No? Mister Ray, no? O makikita nyo Mister Ray Swertres. So from the word mystery, misteryo. Okay, yun, doon na tayo mag ano, misteryoso. <laughs> Ah, misteryoso. Kasi ako lang siguro, ay, aywan ko sa uban o may mag ano ba, magsabi na one hundred percent. Ako lang, ayaw lang po kung ninyo tawag hinambog kay kanang mm, nisulti lang ko sa tinuod. Okay? Uh, ako naman na siya na proven, no? Na prove na one hundred percent talaga maglabas ang ano, ang pair guide natin, no? On the spot, uh, on the spot pair draw. Oh, meron ding uh, pair na guide, dalawa na yan ha. Halimbawa, halimbawa, halimbawa one at saka eight or, or, or one at saka five. Yan, pair na yan. So isa na lang kulang. Yun yung tinatawag na pair guides. So ibigay ko yan sa inyo, yung guides. Ah, pili-pili na lang kayo dyan. Meron din tayong angle, no? Angle, angle. Angle ko angle. <laughs> Ayan, magpa-angle na tayo dito. Angle, angle tayo. Pero pakikita, pakita ko sa inyo yung angle, angle natin. Ah, no, makikita naman natin dito yung angle. Gaya nito. Open ko sa inyo yung angle natin ha. Ah, sandali lang, sandali, sandali, sandali. Ah, asa na yun? Asa na ka? Asa na ka? <clears throat> Saan ba yun? Ah, dito, dito. Pair draw guide. Pakita ko sa inyo yung guide na, na angle guide, all draw yan ha, all draw. So, kita niyo yan, all draw. Yan, kikita niyo ba yan? All draw yan. Okay. Ito, ito yung yung ano, guide natin na lagyan natin ng isang digit na lang, no? Para maging number na yan, buo. Dito sa all draw, lala, may isa lalabas dyan, o dalawa, no? Dito. Observe ha, basta dito may lalabas isa o dalawa. Bira na yan mga tatlo. Yan sa all draw yan, all draw guide. Okay? Makikita natin siguro dito, sandali. Ito yung ito yung itapat nyo. Sandali ha.
Ito yung itapat nyo sa ah, sandali. Ito. Halimbawa, no? Ito, ito, ito yung halimbawa, ito. Yung yung lumabas dito is five two six, no? five two six, zero nine two, tsaka seven four zero. Sample to ha. O, tingnan natin ha. Yung yung bala niya, yung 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 number na isang digit na ilagay natin, pili lang kayo dito. O, halimbawa, ito ha. I-ano natin, move natin ha. Okay. Ano yung unang lumabas?